Good afternoon mga guys. Kumusta kayo? At Merry Christmas sa inyong lahat. Alright, so ngayon mga guys, December 19 na ngayon. Bali, ano na lang, 5 days na lang mga idol, Pasko na, no? Kaya advance Merry Christmas sa inyo and Happy New Year. So yun ngayon mga guys, no, mahigpit masyado talagang parking lot dito sa ano, Makati, sa may bandang Rada mga idol. So ngayon kasi usapan namin ni ma'am, 2 hours lang daw siya na may meeting siya dyan. Ngayon nagbigay lang sa akin ng 60 pesos na pang parking si ma'am. So nakadalawang oras na ako eh. Siyempre wala tayong pang extend sa parking mga idol kasi sakto nga lang binigay eh. So no choice ako, umalis ako kasi tinanong ko kung magkano yung bayad pag mag-extend ng oras ba sa parking. So 1 hour daw ano, 70 pesos mga idol. Kamahal. Mas mahal pa sa yung una mong pagparking kasi sa unang parking mo 60 pesos 2 hours. Pero kung mag-extend ka 70 pesos ang bayad. Kaya yun mga idol, napakamahal talagang parking dito. Kaya kung kayo man mga idol ay magpa-parking dito sa Legazpi Street or Rada Street, kailangan kung 2 hours lang kayo, dapat mga ano, or hindi na kayo abutin ng 2 hours kasi makaklam kayo dito mga idol. So ako, kailangan umalis na talaga ako dahil nagpark ako kanina 11:51 eh. So ang time ko 1:51 din, kaya umalis na ako. Iikot na lang ako dahil hindi pa tumatawag si ma'am. Pambihira. Eh wala naman akong pang-extend ng pambayad. Alright, hanggang dito na lang mga idol, tumatawag na si ma'am. So kaya yun mga idol, no, ang magandang pinakadabis na gawin nyo kung paparking kayo, halimbawa kung time na kayo sa parking dito, lipat na lang kayo sa ibang ano, tapos magbayad uli kayo ng 60 pesos kaysa yung mag-i-extend kayo sa pinagparkingan nyo, magbabayad kasi kayo ng 70 pesos eh. Isang oras lang yun. <laughs> Ganon kamahal mga idol. Kaya yun lang mga idol, no, sinabi ko lang sa inyo sa mga hindi pa alam yung patakaran dito sa Legazpi Street, so Rada Street. Yun, sa mga hindi pa nakakaalam dyan mga idol. Kaya yun ang ano dito, ganyan kamahal ang parking. Kaya hanggang dito na lang mga idol. Kaya Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Alright, kaya bye bye.